So ito na mga Kuragon ang part four ng ating video. So dahil part four na, maglalagay na pala ako dyan ng overhead ng ating asintada. So bali, hindi ko pala siya sinabay nung pagtaas natin ng asintada dahil iniiwasan natin yung pagtumba ng ating asintada dahil sa napansin nyo, wala tayong poste. So ibig sabihin, nauna yung ating asintada bago yung poste. So para maiwasan natin ang pagtumba ng ating pag-asintada, gagawin lang uh, pagkalahati na, mga pitong patong o walong patong, stop muna, kinabukasan naman balikan. So ganun yung style ko para maiwasan natin pagtumba ng ating inasintada. Kasi kapag sobrang taas na, so pag pinapatong-patong mo pa hanggang sa makuha mo yung dose or trese patong na hollow block, so sigurado tutumba yan. Kaya ang ginagawa ko, pitong patong o walong patong, stop na muna ako bago kinabukasan continue. So kaya ngayon makita nyo sa ating video, uh, mag-overhead na tayo. May tatlong overhead tayo dyan, uh, dalawang bintana, may isang maliit na bintana para sa ating aircon, at yung pinakabintana natin, uh, pinaka-overhead, tapos yung pintuan. So magkakalevel po yan, yung pintuan natin tapos yung bintana ay isa lang po ang level niyan. So ang ginawa natin dyan, simula sa baba, umangat tayo ng two twenty centimeter. So para pa naglinis tayo, sakto yan sa ating ilalagay na hamba na two ten centimeter yung taas.
So pagkatapos ko asintadahan, agad ko naman siyang pupurmahan para sumunod yung mga parte ng asintada na medyo baluktot. Kasi kung kinabukasan mo pupurmahan yan tapos itinaas mo na siya ng mataas, so mahirapan ka ng ituwid pa yung baluktot. Kaya kung ginagawa ko, uh, habang sariwa pa yung asintada, pupurmahan ko na yan para kung may baluktot man sa ating asintada, matutuwid pa dahil sariwa pa yung ating mga asintada. So siyempre, kinabukasan na natin yan bubuhusan dahil di naman natin yan maapakan yung, yung hollow blocks pag sariwa pa, baka tumumba. So, ginagawa ko lang yan para tumuwid lang yung asintada.
Naporma na natin. So bubuhusan na lang ito mga Uragon.
May ebidensya.
So ayan, no? Yung mga gilid, bubuhusan na lang natin to. Nakatali na yan lahat. Buhos na lang kulang. Tapos dito, yan. Okay na. So sit up na lang tayo para sa buhos. Yan, naghahalo na sila doon yan.
So dahil matigas na yung asintada, pwede mo na yan patungan, pero dahan-dahan lang kasi kahit na umagahan na yung ating asintada, medyo malambot pa yan yung loob niyan. Kaya sinabihan ko yung magbubuhos dyan na dahan-dahan lang sila dahil sariwa pa yan, hindi pa yan ganong katigasan. So ayan, binubuhusan na nila dyan yung ating pinormahan. So bali apat na sulok yan yung bubuhusan nila.
So ang ratio pala ng ating buhos, uh, isang simento, apat na graba at tatlong buhangin. Yan yung ginagawa natin para sa mga buhos. Ayun, taas pala ng ating asintada dyan. Ang ginawa ko kasi taas lang ng ating uh, plywood. So yung ating plywood ay two forty-four yung taas, kaya naka sampung patong lang tayo dyan na hollow blocks. So hindi ibig sabihin stop na yung ating asintada dyan. So may dalawang patong pa tayong asintada. So yung dalawang patong na yun, isasabay na natin yun sa buhos sa paglagay natin ng biga. So syempre, habang nagbubuhos yung mga helper natin, so yung isa nating kauragon, uh, nag-asintada na rin dito sa kabila. So ayan, mapapansin nyo dyan sa Galawan Uragon, ayan, lahat kami gumagalaw kahit ako, uh, naghahalo ako. So tinutulungan ko sila maghalo at mag-asintada para, para tulong-tulong lahat, para makita ng mga tao ko na kahit ako ang nag-handle ng aming trabaho, so tumutulong tayo sa paghalo o anumang gawain para maging huwaran tayo na si Foreman nga nagtatrabaho, tayo pa kayang ganun ako makisama sa mga tao ko.
A few moments later.
Ano?
Dito kasi yung ginagawa natin, babaklasin na muna natin to para yung kabila, malagyan natin ng forma.
Basta aram ng baba mo, boy.
Okay?
Ay, gamit ko ba? Baga, pa-plywood lang to ni Kuya Jeffrey yan. Madali na ano, kay ano, kay ah, J, pasubli mo na to sa price Kuya J.
So dito na sa dulo yung tapos nilang palitadahan. Punta doon sa dulo. Ito yung mga nakantuhan.
Bakal.
Dawa nga dako ang utak. Ay,
Okay, good po ang ano natin. Wala pong ampaw.
tanggalin mo, tanggalin.
Ayan po mga uh, guys.
Guys. Hello vlog, welcome to my guys.
Ayun. Wow, amazing.
Okay, okay, okay.
May nakatali siguro naman boy sa taas, boy.
Wala na.
Diba sa taas? Diba mo naman sa taas? Diba no? Uy. Diba naman?
Tawag dito. Yan na.
Hmm, mga ipit kamot nindo. <laughs>
<laughs>
Yun na.
Dito lang po naman.
Lat, maraot din forma.
Dapat ba sa loob mo na lang? Oh. May gakod kaya naman sa taas, naman binaklas. Ay, ay napagkatang ah.
Baklas niyan dyan, kuya. Brad, may gakod talaga sa taas.
Oh, oh, oh.
Oh! <laughs> Ay, ala.
Tugbukan si ba? <laughs> Yan.
Higda mo lang dyan. Ano ba? Saan ka ba? Ano?
Ayun, eh. Kabutan mo, ba't di mo ibagsak ha?
Alayin mo lang. Lan.
Siguro naman. Dua pala niya ay.
Sige, sige pa. Oops, may pako.
Ha?
Kaya di ba ako?
Yap, di ka.
Hey guys! Gagawa tayo dito ng ano?
Ano, ano, ano?
Puso Negro.